Hello guys, welcome back po at ganun din po sa mga counters natin dyan. So pag-usapan naman natin ngayon mga Lapu-Lapu one Sentimo. Alamin natin kung ano ba yung mga rare dito sa mga nakolekta po natin na one sentimo. So ano nga ba yung pwede natin kolektahin dito? Meron kasi tayong isang hawak dito ngayon na isang rare variation na year nineteen seventy-five one sentimo na Lapu-Lapu. So alamin natin mga idol sa record po ng Numista kung anong klaseng variant ba yung hawak natin ngayon. Para magkaroon po tayo ng idea ay alamin na po natin ito ngayon sa n dot numista dot com kung ano ba yung pwede po nating kolektahin dito sa mga Lapu-Lapu one Sentimo. Okay, punta na po tayo sa Google at alamin natin mga idol sa n dot numista dot com yung baryang isa-search po natin. So type lang po natin yung Lapu-Lapu Centimos. Ayan, so dito na po tayo. Search po natin one sentimo. So ayan po mga idol, makikita natin dyan yung features po ng one sentimo. May series po ito mula year nineteen seventy-five hanggang year nineteen seventy-eight. At ang composition po nito ay aluminum at may timbang lang po ito na one point two grams. So makikita rin po dito yung buong detalye po ng obverse. Ayan, makikita po ninyo dyan mga idol. At yung buong detalye ng reverse. Marami po kasi ang variation dito sa Lapu-Lapu one Sentimo. At malalaman natin dito mga idol kung ano ba yung hawak natin ngayon na year nineteen seventy-five Lapu-Lapu one Sentimo. So yan po, makikita din natin dyan yung initial po ng Franklin Mint. Ayan. So dapat ganyan po meron yung hawak po natin na Lapu-Lapu na one Sentimo. So diretso na po tayo mga idol dito po sa mga year ng one Sentimo. Year nineteen seventy-five hanggang year nineteen seventy-eight. Ayan po. Bawat taon mga idol, may kanya-kanya po siyang variation, uh, bawat isa mga idol. Ayan po. Makikita naman ninyo yung mga variation niya dito sa mga one Sentimo. So balik po tayo ngayon dito sa hawak po natin na year nineteen seventy-five na one Sentimo. So yan po mga idol, hindi po siya nag-iisa. Apat po ang variation ng year nineteen seventy-five one Sentimo. So makikita nyo dito, apat na klase po ang year nineteen seventy-five. Ayan.
So ito yung isang variation ng year nineteen seventy-five one sentimo. Ayan po. So ito yung common mga idol. So napakarami po nito. Mahigit seventy million po yung ginawa dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang sumunod po dito na variation ay ang year nineteen seventy-nine Franklin Mint na matte coin na may one point eight percent lang po. Ibig sabihin napakakunti lang po yung na-mint o yung ginawa dito. So ang sumunod po yung nineteen seventy-five proof coins. Franklin Mint po rin ito mga idol na nasa thirty-seven thousand lang din po na piraso ang ginawa dito. So ang uncirculated po nito ay nasa sixty pesos po. Ayan, yung bago mga idol. At ang sumunod po yung special uncirculated na Franklin Mint na year nineteen seventy-five. So ito yung pinaka-rare dito sa one sentimo dahil meron po siyang zero point five percent. Ibig sabihin napakakunti lang po yung ginawa dito. Nasa five thousand lang po mahigit na piraso ang na-mint po dito o yung ginawa. So yan mga idol, yung variation po ng mga one sentimo. So ito yung mga rare mga idol, yung mga Franklin Mint na matte coins na may one point eight percent sa numista at ang Franklin Mint na special uncirculated na may zero point five percent sa numista. So ito yung dapat nating hanapin at kolektahin, yung mga rare na one sentimo. Ito yung mayroong mataas na collector's value. At ang hawak po natin ngayon ay Franklin Mint na proof coin na year nineteen seventy-five. Ah, lapu-lapu ito mga idol. Ito po ay mayroong four percent at ito po ay may thirty-seven K o thirty-seven thousand piraso na ginawa dito na variant. At isa rin po ito sa pwede po nating hanapin at kolektahin. At nasa atin nga po ang isa nito. So ito po yung isa sa nakuha po natin. Ayan. So ipapakita ko po sa inyo yung hawak po natin ngayon na Franklin Mint na proof coin. So ilabas natin to sa capsule mga idol. Year nineteen seventy-five. Bakit isa rin to sa mga rare? Kasi nga proof coin po ito mga idol. Ang katangian po ng proof coins ay makintab siya na parang salamin. Ayan. Klaro po at buo po yung mga details nito. Ayan. Yung mga details po niya. Uh, mirror type po ang appearance ng mga proof coins. Harap po at likod mga idol. Ayan. At may makikitang initial dito na Franklin Mint sa kanyang reverse. So kung makikita nyo mga idol, yan yung initial po ng uh, Franklin Mint, katabi po ng star. Makikita nyo yung Franklin Mint initial nito sa kanyang reverse. Ayan po, katabi po ng star. So isum natin para mas klaro na makita nyo yung Franklin Mint sa tabi ng star. So yan po, maliit lang siya. Pero mas maganda gumamit po tayo ng magnifying glass. Ayan, para makita po natin yung uh, initial po ng Franklin Mint, para hindi kayo mahirapan na makita yung initial po dito sa reverse. So makikita rin ito yung mga Franklin Mint sa mga matte coins mga idol, at doon din po sa mga special uncirculated na year nineteen seventy-five na Lapu-Lapu one sentimo. So mas maganda kung ito yung makukuha natin, yung mga special uncirculated. So ito yung rare at iba rin po yung variation ng matte coin mga idol. So i-check nyo mga idol yung mga lapu-lapu na hawak ninyo na mga one sentimo, baka makita mo ito. So ito yung merong mataas na collector's value na pwede po nating uh, hanapin at kolektahin, yung may Franklin Mint na initial dito sa kanyang reverse, katulad po ng ipinakita ko sa inyo. Ayan. So comment lang po mga idol kung meron kayo nito. Maraming salamat po.